Ito.
Ayun, ginagawa pa lang. Dito kami nangangalakal dati. Pero na yan, kinakalkal namin dati yan. Maganda dito magtambay dati. Ililigaw ko sana sila, hindi ko maligaw-ligaw.
Tikitan ka.
Kaya natikitan po ako dahil dito kami nagparking.
Grabe, natikitan si Diwata.
Okay.
May ticket, guys. Ayan, nagbabayad na lang siya.
Bayaran lang natin ticket.
May bayad pala. Parking pala, akala ko. No?
Parking pala, kala
Ito ba yung damit na binigay sa'yo ng ano?
I am valuable.
At siyempre gamit natin ang G W M, text mo,
Yun, no? G W
J W M.
na walang kakupas-kupas.
Napakatibay talaga nito.
Gamit natin sa pag-scroll natin, pause ako.
Nice.
So ayan, maganda pa rin siya sariwa. So,
J W M.
Grabe yung mga J W M.
Ikot natin.
Kahit saan pumunta si
J W
Oh, laki
Diwata, itong gamit niya.
M.
four by four A W
Yan.
four by four J W M.
M.
Talaga itong mga napakalaki ito.
Grabe.
Talaga
nalala mo ako?
<laughs>
Hindi, hindi tayo mag hindi kita makakalimutan, Diwata.
Tama na.
Ba't puro bariya? Wala na ba? Walang buhok!
Babayaran na guys. Babayaran na. Parking pala.
Okay na to.
<laughs> Parking pala.
Tumakbo na niya. <laughs> Uy, dito. Ito tuma. <laughs> Uy,
Guys, nandito kami ngayon doon sa saan, kung saan dati si Diwata nakatira.
ang ganda ng view.
Ayan. Napapansin, ayan.
Ano to, joggingan ko.
Ah, itong lugar na to?
Dito daw siya nagja-jogging dati.
Ah, dito daw.
Dito tayo ngayon, bisitahin natin, kumustahin natin kung ano nga ba yung lagay dito. Punta na kami ngayon doon. Ayan eh.
Kuta ni Diwata, pinasok na. Uh. Aba, <laughs>
Ba, nag-yoga pa.
Namaos ako, namaos.
kaya nga eh. Golden, nasa Golden China na pala tayo ngayon.
Tapos mga tayo dito.
Go! Doon ka sa humingi, doon sa Morkat si Diwata, papunta na kami ron.
Yung bag mo na, hampas.
Nasa harap kami ng ano eh. Show eh. Yung, yun oh.
Punta tayo sa dagat.
Sa dagat daw, sa dagat.
Dagat kayo pupunta.
Ayan.
Sa dagat.
Wala na, tapos na, pauwi na kami.
Oo.
Doon sa may skate dati.
Tagal mo, wala ka ngayong content. <laughs>
Ayun no. <laughs> Biglang ano. Ayun no. Biglang sumulpot to.
Ay, tangina, yun pala. Ayop ka. Ayop, bilis mo.
Ayun.
Sunod ka agad ah.
Nakakasunod. Ala na, ang dami na namin na video.
Akala ko kakain kami magdadati.
Diwata tumakbo.
So, jogging daw kami, no? Payat. Ako sa umaga, ang ganda yan, jogging.
Narampa tayo.
Nararampa.
Narampa.
Kilalang kilala ka pala dito.
Oo, dito ako nangangalakal dati.
Ah, dito pala siya nangangalakal dati.
Isa sa mga memor- memorable place ni Diwata to.
Ayan, ginagawa pa lang yun. Dito kami nangangalakal dati.
Ay, ito malaking dito.
Ah, dito pala si Diwata dati nakatira.
Mga anong taon yun?
Dito siya dati nangangalakal.
Way back, mga twenty twelve, mga ganyan.
Ah, two thousand twelve dito na sa Diwata.
twenty twelve.
twenty twelve, twenty thirteen, mga ganon.
Kaya kilala siya ng mga tao dito.
Ayan o. So ngayon, isa na siyang may-ari ng parisan. Galing. Ayun, nakatakbo nito. Patakbo si Diwata, nakatakbo.
Hinihingi na yung mga kasama mo. Diwata na Diwata, nakatakbo dito.
Hindi pupunta dito. Diwata, Diwata.
Ito na yung ano.
Ginagawa pa lang ito dati.
Ito na yung dating
Ayun.
paraiso ni Diwata.
Yung baso.
Ayan.
Ayun, yung
Ayun, meron na nga ano.
Basura doon.
ayun daw yung kinakalkal ni Diwata.
Yung nangangalkal nga oh.
Nakain.
Dito pala si Diwata dati na sabi niya,
Kilala mo rin yan?
Tayo na may-ari ng pares. Ay, Diwata. Ito, dito siya nakatambay dati.
Ayun natin.
Oh, <laughs>
Kilala ko siya dito.
grabe, lawak na ng ano. Reclamation, oh.
Tambayan.
Ayan na, ayan.
Ano kung may-ari dyan?
Ikaw may-ari ka?
<laughs> Kilala mo yan?
Oo.
Kaka, dating dagat.
Inunahan mo naman ako kumuha ng basura. Inunahan mo naman ako kumuha ng basura.
Dating dagat.
Ito daw yung kinakalkal ni Diwata dati guys, oh.
Ah, ito yung ano.
Ah, walang kalakad si Diwata dito pala.
oh, dating dagat pala yun.
<laughs>
Diwata na patago.
Kami ulit.
Ito tago si Diwata.
Sanay na sanay ah. Ayan, dito pala si Diwata. Grabe no? Dati
Puro ano na, no? Puro lupa na.
lupa na guys.
Dagat yan dati.
Oh, dagat yan. Dito rin nag yung kwento nga ni Diwata.
Grabe.
Diwata picture daw.
Tatarong
<laughs>
Guys, andito kami ngayon
ng isda dito dati.
Oy.
papuntang dagat.
Oh, dagat yan eh.
Pero hindi na siya dagat ngayon.
Grabe.
Puro lupa na siya.
Diwata, ito na ba yung kuta mo?
Ayan.
Di ba dyan?
Ito yung ito yung kuta ni
Ayun oh, may nakita
Da.
Diwata dati.
kami siyang ano, doon tambayan
Tingnan natin, grabe, ang tarik.
Puta ni Diwata, <laughs> pinadok na.
Diwata,
Uy! <laughs> Grabe. Si Diwata. Nako, dinaanan ni Diwata.
Diwata!
Nakita nyo? Tumakbo doon eh. Tumakbo doon. Doon sa dulo.
Eh, ba't di ka pumunta dito?
Inintay ko kayo eh.
Dito ka pumunta.
Dire-diretso doon. Dire-diretso.
Kalawa mo nga.
Matang na, dami ko ng tawis.
Naliligaw. Naliligaw ba kami? Wala ko sa salungan na to ah. Puta, natumba pa ako doon dalawang beses.
Dito, rampahan dyan.
Anong lugar to? Itong ano to? Dinaanan natin.
Grabe, puro mga
Maganda dito magtambay dati.
Pero parang konti lang naman nakatira na, no?
Doon meron din mga nakatira marami.
Ah, marami pa rin. Sa government ba to? Itong lupa, lupa na to?
Hindi ko alam sino may-ari nito.
Alam na alam niya yung daanan, no?
Grabe. Grabe. Alam na alam ni Diwata yung daanan dito, guys. Kami habol kami.
<laughs> Ito ka.
Ililigaw ko sana sila, hindi ko maligaw-ligaw.
Sabi na kung di siya nasundan, ligaw talaga tayo.
Dito siya nakatira dati, guys. Kaya alam na alam niya dito.
Nakita natin guys, no?
Pero yung mga kasama mo dyan dati, wala na dyan. Ano dyan pa rin sila? Yan. Diwata. O, shoutout mo, Diwata, yung mga viewers natin kasi nakano na tayo.
Nakalive ba tayo?
Nakalagpas ano na tayo eh.
Shout out sa mga viewers natin. Pause ako.
Ayan.
Pause si Diwata pero tuloy-tuloy lang tayo.